Ayan guys, good morning. Ayan, so ayan guys yung sporty natin. So kahapon pinalagay ko na yung mga ibang C N C accessories. Ayan, tanggalin ko lang yung mga kumot. Parang lalo akong ginaganahang ituloy yung Indo concept dito. Pero budget meal Indo concept muna. So ayan guys. So natanggal na natin yung lumang hand grip. So naka-install ngayon is Ariat Racing. So ayan. Tapos may hang din tayong uh, bar end. C N C din to. Yung gear type. Tapos side mirror bolts. So ito yung pang delete ng side mirror para sa Mio. Ayan, dalawa. Sa kabila din, Ariat Racing. Tapos C N C. Tapos yung disc bolts, lagay din natin, apat. Tapos uh, bleeder. Ayan, binalik ko lang yung stock na cap para hindi malagyan ng ano, buhangin o dumi. Kasi kailangan yan eh. Para pag magbe-bleed ka, diretso sirit yung ano, yung brake fluid. So walang, hindi siya barado. Tapos banjo bolts. So ayan, banjo bolts. C N C rin yan. Ayan, kung makikita nyo. C N C. So next na lang papalitan. Medyo dito sa front part marami-rami pa. Yung axle, yung dalawang bolts, yung caliper pin, itong uh, brake uh, cable bracket, tsaka yung hose. Ayan, tapos itong, itong hose, papalitan din natin to na braided. Tapos ito pa, uh, paparepaint na lang siguro natin, or kung hindi natin paparepaint, ipapalit natin ng ibang brand ng shock, or hindi pa natin alam kung may makita tayo mas magandang uh, shape ng baso. So ayan, dito sa likod wala naman, wala naman na bago bandang likod. Bali, pinatono ko lang siya kasi namamatay-matay.
So ito pala, papalitan ko rin yung mga body bolts. So ito, itong drain, uh, I mean sa engine oil cap, ito naka stainless na siya. So balak kong palitan din ng C N C. Ayan, tsaka to, papalitan din natin to. Tapos sa crankcase din, bali hindi siguro ako magno-Novo crankcase. So papalitan ko lang itong cover na to kasi luma na. Ewan ko lang dito sa case kung may makita tayong mas maayos kasi may issue to eh. Ito yung, yung pinagtatrabaho ko pa to sa, sa daan ko nakuha to sa jeep na biglang lumiko sa bumper ng jeep. Buti hindi na hindi nahagip ito part na to. Kung hindi, sesemplang talaga ako. Buti ito lang yung nahagip tsaka yung kick. Tapos dito, naka-stainless na rin tayo na center stand. Side stand wala, uh, I mean center stand. Side stand wala tayo kasi medyo maluwang na yung center stand natin. Tapos sa bandang harap pala, ito hub and mild. Ito, nakapaglagay na rin tayo ng hub and mild. Medyo, ayan, hub and mild. Medyo mar marumi pa talaga. Tapos itong mga gold bolts na to, papalitan din natin. Sa lever, di pa ako sure kung anong ilalagay na lever. Kasi ito, Thailand to na five V B. Ayan. For now, yan na muna. Yan na muna yung update sa ating Mio. So, di pa tayo papasok ng endurance. Tinanggal ko muna yung charging niya. Tinanggal ko rin yung switch ng M D L dito, sa charging dito. Yung M D L tinanggal ko na muna rin. Pero yung mga relays tsaka switch nandito lang. Yan, gulong, okay pa naman. So pag magpapalit tayo ng mags, same thing na gulong ilalagay natin. Kasi makapal pa naman to eh. So pwede naman to sa Indo. Pasok pa naman kasi jumbo type naman. Sa shock, wala pa, medyo natataasan kasi ako. Pero wala pang future plans sa shock kasi bagong bili ko lang to eh. Sa tropa. Ah, ito pala ay shock ng Click, Honda Click. Ah, version two. Same lang naman ng version three pero ito galing sa version two. So yan. Yan pa lang muna. So kung makikita nyo, thirteen yung sticker ko pero registered to. Di, di lang ako na-issuehan ng bagong sticker.
So for now, yan lang. Tapos ito pala, papalitan natin ng color black. Tapos itong gold, tatanggalin din natin. Tapos itong mga hang na to, na bolts na may butas, ayan, kung makikita nyo, papalitan din natin ng C N C yan. Ganito. Medyo mahaba. Ito. Ayan. Medyo mahaba yung ulo niya. Ito. Kasi yung nailagay ko is ganito siya eh. I mean, may isang version ng hang, I mean ng C N C na ganito. Medyo mababa yung ano niya, ulo. Pero ito, medyo mataas na yung ulo niya. Ayan. So itong N MAX so far, okay lang naman siya. Ah, yung banjo hindi ko pa nalagay. Tapos kailangan pa natin bumili ng bleeder. Dalawa. Kasi sa N MAX, harap likod yung caliper. Tapos, oh, yung banjo bolts meron na ako. Yung pin, kulang pa. So, mostly dito, konti na lang yung kulang eh. Ah, yung sensor na lang na hang, pin, banjo bolts, leader, ah, tsaka yung sensor bolts. Yan, meron na ako nito. Sensor bolts tsaka banjo. So medyo may kulang pa dito sa harap. Pero hopefully ma-vlog natin this week para dumating yung pyesa. Yan, di ba? Ang linis na tignan na ngayon ng maxi natin kasi tinanggal ko na yung dating M D L na nakalagay dito. So nilipat ko siya dito. So ayan. Pwede naman siya, kaya lang saktong-sakto lang dito sa bracket nito kasi parang tatama na siya eh. Itong bracket na to. Itong uh, T-post bracket. R eight T-post bracket pala ang brand dito. Yan. So pag liniliko mo kasi parang tatama na siya. Pero nung nailagay ko na yung bolts na to, ayan, umangat naman to. So okay naman siya, malinis. So ayan, medyo mas clean yung build ngayon ng ano natin, light setup. So for now, yan muna, yan muna mga boss. So medyo ginaganahan kasi ako ngayon pag nakikita kong may magandang result yung mga nabibili nating parts. So hindi nasasayang yung budget natin. So ayan.
Parang mas nakakaganang gamitin yung mga motor kasi pag malinis, tapos yung piyesang sinalpak, sakto, bagay. Yan. So magtatanggal din pala tayo ng sticker, papalit tayo ng Indo. Yan. Tapos switch. Marami pa. So estimate ko siguro sa mga maliliit na butingting na accessories, kakain to ng almost ten K siguro. Sa ten K siguro na yun, medyo malinis na siyang tingnan. Medyo Indo-Indo na siya nun. Tapos next is yung mags na lang. Huli ko na lang siguro yung mags. Ang hirap mag-decide kung anong kulay. Pero napipisil ko dito yung silver eh, or black. So ano sa tingin nyo guys kung anong kulay yung maganda? C N C mags. Ayan, uh, may nagtatanong din pala regarding dito sa disc natin. So itong disc natin pala is pang Mio talaga to. So size niya is two twenty. Ayan, two twenty yan. Medyo hanggang dito yata yung ano niya, laki compare sa stock. So mas malaki to sa stock, pero kung makikita nyo, hindi ako nag-bracket. Stock pa rin, di ba? So yung gamit ko kasing baso is pang Sniper one three five. So, so saktong-sakto naman yung inner tube niya, parehong-pareho lang. Magkaiba lang talaga dito kasi ito medyo may nakalabas siya. Adjusted to eh. Kasi yung stock na disc ng Sniper one three five is two twenty millimeters. So saktong-sakto to. Sakto din yung bolts ng stock na caliper. So salpakan lang siya para mag two twenty ka na hindi gumagamit ng bracket. So ayan. So ayan, ito R C B pala to, brand niya. two twenty millimeters. Floating disc. Tapos ang kapal niya guys, makikita nyo. Tapos ang tagal maupod. Siguro hindi ako masyadong nagpepreno. <laughs> Puro engine brake. Ayan. Ang tagal maupod guys. Ayan, so that's the wrap. Yan na muna lahat yung update sa ating Mio Sporty. So wala pang endurance. Medyo pagandahin muna natin siya. So ayan, kita-kits sa susunod na update. Peace.